Hello guys! Welcome back muli sa aking channel at ngayon tayo naman po ay magluluto ng isang masustansyang soup. So it's a quick soup. Ako lang kasi ngayon ang kakain and so may leftover kami na soup. Gusto ko siyang ihalo. So magluluto naman po ako ng soup in my own version. Pero bago ang lahat, ito muna. Only one?
Only one $6.
Yeah. So guys, ito po yung ating nabili kanina sa palengke. And ituturo ko sa inyo kung paano ito iluto or paano siya gawing soup. So, bago muna natin i-detach ang kanyang mga leaves. Kailangan hugasan muna natin siya. Kung makita nyo, medyo yung tubig hindi masyadong clear. So, kailangan maging clear ang tubig.
So, ayan. Okay po siya. Kung nakikita ko natin, lagay natin sa ating Kaya kung mahilig kayo sa palengke, siguraduhin yang ipapamesa. Nag-soup ako ng ganito, bali 4 weeks ago. Yeah. Yung kasagsagan pa ng ulan. Tapos, may bakante na taniman sa taas. So, ang ginawa ko, tinusok ko lang doon sa loob sa may bakanteng taniman. So, bali ipapakita ko sa inyo kung ano ang naging result niya.
Bali, ang ginawa ko last time, pinili ko yung mga matatanda. And then, kinat ko siya. Ganun siya. So, and then, tinanim ko po sa taas. Pakita ko sa inyo mamaya pagkatapos ng ating lunch. Gawin dito, ilagay sa may compost pit. Kasi bakante na. Kailangan ng madagdagan ulit para may magiging soil ulit. So, ayan. So, ayan po ang ating kumukulong soup. Ilagay na natin ang ating vegetable. So, ayan. Doble purpose na. Pakuluan ko lang siya sandali. And then, so, yan po guys ang soup ni Tins BBC and napakasustansya po niya mga kapatid. Sana nagustuhan ninyo at sana i-try din ninyo iluto para matikman ninyo ang sarap niya. Bye! God bless and I hope to see you all in my next video. Ayan, so guys, kung nakikita nyo, yun po ang aking itinanim 4 weeks ago. Ayan.
Ayan, so guys, kung nakikita nyo, yun po ang aking itinanim 4 weeks ago. Ayan.